Sabi nila sa akin, sige wait mo lang, tatransfer lang ni Andrew lahat ng mga account niya or mga nakaano pa dun sa sana number. Sabi ko, sige okay te, thank you. Tapos ngayon, kahapon, nakaraang araw, nagchat ako sa ate niya. Sabi ko, te, ano update? Kasi ayoko na nga magkaroon ng connection sa kanila. Gusto ko na rin, parang ganun, parang ayoko na rin, ayoko ng ano, gusto ko na matapos kagad, gusto ko na masettle ngayong araw. Sabi ko, kunin ko na kaagad yung mga gamit ko. Ano po yung update? Kunin ko yung mga gamit ko, A T M, SIM. So yun, ganun. Ang nangyari, kahapon, dumating yung mga gamit ko, which is nakuha ko naman yung mga pambaking, nakuha ko yung oven, nakuha ko yung speaker, at yung A T M. Before pa nila ipadala yung mga bagay na yon, nag-usap na kami, nasa yung SIM card te pa, padala, A T M, parang lahat na inaano ko na. So, kinonfirm nila yung A T M tsaka yung SIM card. Nag-thumbs up siya. Ang nangyari, nandito na yung mga gamit. Nanap ko na yung SIM card. Si te, saan nakalagay yung mga ano, yung SIM card? Bigla naman nawala. Nawala. Nawala daw keso ganto, keso ganto. Nawala daw. Bigla na lang daw nawala, ganto. May conversation kami na ate niya eh. So, yun. Sabi ko, hindi ko na inaano yung utang eh. Hindi ko na inaano yung utang. Kumbaga yung SIM card yung inaano ko. Kasi nga, savings ko, online banking, doon nakakonect sa number na yun. Diba? To be fair, nag... Tapos kinikwento niya sa ate niya na keso ganito daw yung hospital ko daw nito lang, eh, gastos daw niya. I have evidence na magulang ko nagpapadala ng pera sa akin para sa hospital ko, panggamot ko. So, pinakita ko sa ate niya, ganito. Ito ako. Sabi pa niya, magbablog daw siya. Please, please. Magbablog ako. <laughs> Abangan nyo.
Kasi syempre personal detail ko yun. Yung SIM card na yun. Madaming access ako dun. Kaya kinukuha ko sa kanila. Sabi ng ate niya, bili ka na lang ng bago. Bili ka na. Ganun yun kadali. Bili ka ng bago. Sigbin. Madaming rason. Kinuwento ko na. Madaming beses nangyari sa amin ng mga involved na lalaki. Cloud chaser, ewan ko sa'yo. Maaga akong gigising ngayon guys kasi nga, punta ako ng Tanza. <clears throat> Siguro valid naman yung nararamdaman ko. Kasi galit ako. Pero doon ko na lang dinadaan sa live. Pero kung perfecto kang tao, hindi mo to gagawin. Eh, hindi ako perfectong tao eh. May magkakamali ako. Hindi ako perfecto. <clears throat> Kasi ako, alam niyo guys kung bakit ako naggalit. Kasi I do my best to be a good part partner. Pero kasi ang nangyari, yun na nga eh. Diba? Naisip ko na yan. Kaso kasi, pangit naman kung, pangit naman, pangit naman kung hindi ko ipaglalaban yung sarili ko. Diba? Hindi naman ako sa naninira, nagsasabi lang ng totoo. Wala akong pake kung wala akong live. Sus. Di wag siya mag-live. Di wag niya i-vlog.
Ako pa nang bubugbog. <clears throat> Guys, sabihin ko lang sa inyo ah. Maayos ako nakipag-usap sa kanya. Ginagawa niya, pinapatay niya ako, minablock niya ako. Okay, fine. Nakipag-usap ako sa ate niya. Maayos nung una eh. Maayos nung una. Okay, ganda. Meron pa nga akong nakita. To. Wait lang. Ito yung nakita ko. Ayan. Basahin niyo yan ha. Yan. Ay, shit talaga. Nabasa niyo na. Tapos may chat sa akin ngayon yung ate niya. Kaya sabi, mabait ka pa nun eh. Ganito eh. Hindi na kasi ako napapakinabangan. Wala na, wala na akong trabaho nun eh. Ay, may trabaho ako nun eh. Tapos ngayon, wala na. So, hindi na ako napapakinabangan.
Cloud chaser, the cloud chaser. Ah, pasakit ng paa. Anak ka ba ng construction ko? Oo. Abag lang ako ni Discaya eh. Gusto ng katahimikan ng bawat isa. Okay. So, paano tatahimik yung kabila? Ay, paano tatahimik? Part ko. Hindi kasi, hindi ko ma-explain na maayos eh. <clears throat> Nakipag-usap nga ako, guys. Gets nyo ba yun? Gets nyo? Nakipag-usap ako na maayos sa ate niya. Nakipag-usap ako sa ate niya. Kumbaga nung kapag kapwa-tao ako. Kapwa-tao ako. Maayos ako nakipag-usap. Po at opo pag ginagamit ko. Te, ganito po kasi. Alam kong part lang niya yung naririnig niyo. Kinagkwento na rin ako sa nangyari. Sabi niya pa sa akin ng ate niya, wala ka nang iisipin. Wala ka nang poproblemahin sa relasyon niyo. Sis, yun nga, madami nang nangyari. Madami nang kailangan na kailangan na, uh, ano yung sabi sa akin ng ate. Pag pinagsabihin ako, okay. Na-realize ko din yung mga sinasabi, which is may tama rin naman yung sinasabi ng ate niya. So, hindi ako nag-live mga ilang araw, hindi ako, simula na ako kausap ko yung ate niya, hindi ako nag-live. <clears throat> In-explain ko sa kanya yung mga akin. Yung akala nyo, guys, akala nyo pinipera ako si Andrew, akala nyo, akala nyo, nahuhut-hutan ko siya. Akala nyo lang yun. Nandito nga yun sa bahay, dito lang siya sa maghapon sa taas, sa kwarto. Akyat ako ng pagkain, akyat ako ng ganito.
Wala yan, na, never yan nakarinig sa pamilya ko. Tatrato pa yan ng maayos. Kwento pa yan sa akin. Saya nga na pamilya mo kasi ano eh. Kung alam mo yung may gulo sa bahay niya, ganun. Ganyan niya pa. Yun. Kwento pa niya pa sa akin. Sa akin lang naman. Bigay nila yung gamit, yung dapat na sa akin. SIM card. Yung utang na yun, kahit huwag na nila ibigay kung hindi nila ibibigay. Kasi pinapalabas nila sa akin, ako lang, parang nangyari, hututang ko lang daw sila ng pera. Alam naman nila yun eh. Alam naman nila yun na utang yun mulat sa pool na hindi binabayaran. Mm. Doon ko na nga pinapadiretso eh. Sabi ko, doon yun na lang to diretso yung payment niya. Huwag na sa akin. Pero pinapalabas nila sa akin, ako lang daw makikinabang nun. Hinuhututan ko lang daw sila. Which is yun yung sabi ng ate niya. Kapwa-tao ako nakipag-usap, maayos akong kausap. At higit sa lahat, hindi naman sa akin ginamit yun eh. Hindi naman sa akin ginamit yun eh. Tapos sasabihin mo sa akin, si, yun yung bayad mo sa mga ginastos mo sa akin. Sorry ah. Dapat unat pa lang mulat ka na. Una, una pa lang mulat ka na. Kasi ginawa mo naman ako nang wala talagang trabaho eh. Diba? Diba? Ginawa mo ako nang walang trabaho. So hindi ko kasalanan yun. Nasasabi mo, umaasa lang ako sa'yo. Mulat sa pool, alam mo yan. Wala akong trabaho. Diba? So alam mo na dapat yung realidad mo. Alam mo na dapat kung ano yung pinasok mo. Diba?
Diba? Alam mo yung realidad mo. Pero kahit wala akong trabaho, alam mo yan, napapakinabangan mo ko. Nakakatulong ako sa'yo. Pinipilit kong tumulong sa'yo. Pinag-aralan ko mag-edit. Kasi ako guys, nung una talaga, nung una talaga, ang natutulong ko sa kanya, gawaing bahay. Gawaing bahay, luto, gawa ng content. Yun yun eh. Diba? Mm. Mm. Tapos, eto na nga. Yung ar, yung dumating sa point na walang-wala kami, doon na ako na-increase na magtrabaho. Kasi, alam kong nahihirapan na rin siya eh. So, nagtrabaho na ako. Nagtrabaho ako. Yung sinasahod ko, hindi naman napupunta rin sa akin eh. Just tutulungan ko siya. Kasi simula nung na-hospital siya, hindi siya nakapag-vlog, wala siyang mga anything ano. So, walang kinita yun. Ginawa ko, trabaho ko. Alam niya yun sa sarili niya. Nag-meet kami dito lang sa TikTok. Nagugulat ako sa mga sinasabi. May trabaho ako sa Vikings. May trabaho ako sa Vikings. Lahat ng nakakasama ko, lahat ng nakaka-chat kong katrabaho, ang nangyayari,